Yo, magandang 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 Ikaw.
Magandang. Hmm.
Sige raw.
Magandang, magandang.
Magandang, magandang. Magandang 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 magandang. Oh.
Magandang, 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 magandang.
Yo! Magandang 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 magandang.
Magandang, magandang, magandang. Makulay na lang magandang.
Yo, ay maganda yun si Tilo, wala si Tilo eh. Yo, magandang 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 magandang
Magandang, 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 magandang.
Magandang lalaki po ako.
Wow.
<laughs>
Magandang.
Ayan at abangan nyo po, no, wala ngayon dito si Kuya Gatso Official. Abangan nyo po yung vlog niya. Salamat kay Kuyang. Abangan nyo at gagawin niya yung hagdan ni Mura. At sana po ay suportahan natin yung vlog ni Kuya Gatso. Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. At sigurado, matutuwa si Mura doon dahil magiging maganda na ang kanyang hagdan. Salamat po muli sa inyong lahat. Goodbye lang po tayo.